Dali na, si Boy ng Virata. Ang pogi niya, di ba? Sabi sa'yo eh.
Side Bastos, umiihi.
Bastos, wala yata silang banyo eh.
<laughs> Yan ang cameraman kanina.
Yan ang cameraman kanina sa Laula, di ba?
Bastos. <laughs> Ito yung dadaan.
Ang gwapo, di ba?
<laughs>
Yan yung mga chonky boy.
Nag-check. Ayan mga nag-check.
Ay, sorry po ate. Pasensya na.
Ay, sexy. Diyos!
Ayan yung aso nung kakamera kanina. Ang baho, di ba?
Ano may USB ka?
Mukhang leon. Oh, ayun yung mukhang bangag, oh.
Hindi, gago dun oh. Sabi naman yan, gago. Ano, mga yosi mo.
Ayun yung mga adik na yung mga abnormal, yung nagchi-chess ko ano. Mga adik sa chess yan. Diba ang pangit nila? Tignan mo yung babaeng dadaan. Ang cute niya.
Dapat
Yeah. Monster kill. Ang bilangan ng pagbilangan ng pera. Bilangan ng pera. Bilangan ng pera. Bibili ng shabu. Bibili ng puti na ng shabu.
Dali lang, oh, saglit lang.
Narinig kayo sinasabi ko.
Oo.
Ayan po ang benta ng shabu sa Virata. Sabi niya 300 yung binigay. Bilang na bilang natin ha. <laughs> Tama na yun.
Wala pa akong pera. Maghanap kayo ng charger sa may MP. Kami na naman.
Hindi naman na magkakamera, di ba? Ang pogi namin, di ba?
<laughs> Okay.